Bakbakan na nga itong mga tol, tutulong na ang mga Straw Hat sa mga nangyayaring kaguluhan dyan sa Elbaph. At gaya ng inaasahan natin, eh hindi nga papahuli si Scopper Gaban at nandyan na nga rin siya sa laban. At ang matinding revelation pa nga mga tol, eh meron pa ang isang ancient robot. Hindi nga ito si Emeth mga tol, kaya talagang matinding revelation ito. So One Piece chapter one thousand one hundred forty-four at bali wala pa nga tayong title ng chapter as of making this video. Sa cover page eh sinasabing tinalo ng araw ni Yamato pati na rin ang mga tauhan ni Who's Who. At nagsimula nga ang chapter kung saan sinasabing nahihirapan daw talaga ang mga giant laban dun sa malalakas na mga dream monster. So hindi nga basta-basta mga tol ang kapangyarihan na ito ni Killingham. Expected nga ito mga tol mula sa isang God's Knight, kaya mukhang kailangan nga ng matinding puwersa ng mga giant para matalo ang mga dream monster. Si Colo naman daw mga tol eh hindi nga sumunod sa mga inutos sa kanya. Tumakas nga ito sakay ng maliit na bangka kung saan kasama niya nga si Jinbei, Brook, Usopp at Nami para sumali sa nangyayaring laban. So nakita na nga natin ang attitude netong si Colon mga tol. Taglay niya nga yung karakter ng isang totoong warrior ng Elbaph, kaya sa mga ganitong pagkakataon eh talagang hindi nga siya mapigilan. Gusto niya ang lumaban kahit bata nga siya. At ang maganda nga dyan mga tol eh kasama niya nga ang mga Straw Hat na kung sakali man eh kaya nga siyang protektahan. Ito naman yung matinding revelation mga tol kung saan dinala nga ni Ripley si Franky sa isang ancient giant robot. At sinasabing ang robot nga raw na yan eh mula pa three thousand years ago. So hindi nga natin inaasahan ito mga tol dahil sa na-introduce na nga sa atin sa Egghead Island ang ancient robot na si Emeth. At ngayon eh meron din palang ancient giant robot dito sa Elbaph. At most probably eh pareho lamang kay Emeth ang robot na to, kaya maaring dahil din sa Drum of Liberation ni Luffy eh mabuhay nga rin muli ang robot. Hinighlight nga mga tol na mula pa three thousand years ago ang robot na to sa Elbaph at napakatagal nga nun dahil nine hundred years ago nangyari ang Void Century. So maaring inabot ng robot na to yung sinasabing First World. Anyway, cut naman tayo sa mga Holy Knights kung saan ni-reveal nga na si Gunko eh big fan ng mga kanta ni Brook. So madami ang revelation patungkol kay Gunko mga tol. Una eh takot nga siya kay Nika, ngayon naman eh fan pala siya ni Brook. Dahil dyan baka mamaya eh maging kakampi na nga lang siya ng mga Straw Hat. So dahil siguro sa nag-struggle ang mga giant laban sa Dream Monster, eh kumilos na nga talaga si Brogy at Dory at sumakay na nga sila sa Great Eric Ship. At mula nga dyan mga tol, eh ginamit nga nila ang kanilang matinding atake na Hakuku. At dahil dyan eh maraming mga Dream Monster nga ang tinalo ng dalawang giant sa isa lamang na pag-ataking yon. So dito nga natin makikita mga tol na kumpara nga sa ibang mga giant eh talagang mas napakalakas nga ni Brogy at Dory. Dahil sa isang tira nga lang nila eh maraming monster na yung pinabagsak nila, kung saan yung ibang mga giant nga eh talagang hirap na hirap sa mga monster na yan. At ang matindi nga mga tol sa huli, dumating na nga rin dyan sa laban si Scopper Gaban at sumali nga siya sa mga Straw Hat sa nangyayaring matinding laban. So ayun, tingin ko nga dahil sa mga Straw Hat at kay Gaban, eh madali nga nilang matatalo ang mga Dream Monster. Kaya dahil dyan, eh maaaring mapilitan nga na magpakita na may kagagawa ng lahat ang mga Holy Knights. At doon na nga talaga mangyayari yung tunay at napakatinding laban mga tol. Medyo nangangamba nga lang ako kay Colon dahil sa anak nga siya ni Gaban, maaaring mapasailalim nga siya sa kamay ng mga Holy Knights. Gaya ng ibang mga bata, eh makatulog nga rin siya at baka malagyan nga rin ng napakatinding tinik ni Somers. Pag nangyari nga yun, eh baka malagay nga sa peligro si Gaban dahil sa siguradong ililigtas niya nga ng pilit ang anak niyang si Colon. Yun pa naman yung talagang sinasabi nga ni Somers sa nakarang chapter na pag magulang nga yung yumakap sa mga bata, eh siguradong yari nga ang mga ito. Anyway, yun nga lang mga tol ang nilalaman ng spoiler natin. Ang balita nga, eh wala pa rin daw break next week, kaya isang linggo lamang yung hihintayin natin para sa kasunod na chapter. Kaya ayun, kung nagustuhan mo nga ang video to, huwag mo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. At yun, maraming maraming salamat sa inyong panunod at mag-iingat kayo palagi. Bagang!